Guys, kukunin nila tong last game, ha. Gamitin na. Sino may gloves? Guys, sino may gloves, guys? Ubusin na natin yung gloves na to sa laban na to, guys. Guys, everyone, gamitin na natin yung gloves natin, guys. Thank you, John. Everyone, let's drop our gloves. Thank you, DJ. Guys, glove. Guys, thank you so much, DJ. Guys, please follow DJ Hunter, everyone. Guys, use our glove, guys. Let's drop whatever we have, guys. Hi, Boss Kin. Sa mga may ano dyan, boosting gloves, guys.
<laughs> Hindi talaga ako binigo. Thank you, Jong Sol. Kawawa ka naman. Last game na yun. Kawawa ka naman. Diyos ko. Hindi ka pinagsalita. Na-screen record pa. Thank you, Jong Soli. Isa lang yun. Diyos ko naman. Asa na? Asa na yung ipinagmamalaki? Ipinagmamalaki ng isang hoy. Asa na? Oh my God! My goodness! Sino nag-send? Thank you. Thank you. Sino nag-send dun, guys? Hindi ko nakita. Guys, paki-comment naman, guys, oh. Yoli Sak, thank you. Jong Soli, thank you. Kumare, thank you. My God, Jong Soli, top gifters. Maraming salamat, Kumare, thank you. Naku, my God. Isaac. Jong Soli, guys, yung top gifters natin, i-follow nyo. Sa top 3 natin, guys, tsaka yung nakakasunod niyan. And syempre, kayo lahat dyan, magmahalan sa baba. Paano na? Last game, pinagbigyan kita. Oh my God! Thank you, Kumare. Yoli, my goodness. Last game, hindi ka nakabawi. Oy, my God naman. Last na lang to talaga. Hindi na kita pagbibigyan. Oo. Naku naman. Hindi mo naman inalagaan yung title mo, Inday. My God. Magi-snipe yan, guys. Andiyan yung gifters niya. My God naman. Thank you, Yuli Sutil. Bet, shout out. Ay, grabe naman, oh. Sana, guys, hindi na kayo nag-send ba? Sana matuwa siya. Oh my God, last game, di nakabawi. Thank you, Jong. Ay, nako. Antonieta, shout out. You're my best friend, shout out. Lovely, shout out. Lord Liza, CML. Oh, 8 seconds. Baka gusto nyo mag-snipe. Guys, oh. Lalaban daw, lalaban daw. Lalaban. Hi, Dick Daniel. Judy, shout out. Wala na? Last game na to. Wala na. Wala na. Ay, no.
Wait lang. Ano ba?
Oh my God!
Thank you so much, MVP DJ Hunter. Appreciate you. Alam mo ba, sabi nila isa pa. Sabi ng MVP ko isa pa. Pero sabi ko kasi, alam ko hindi ka napapayag kasi last round yun, dyan yun na binubuhos lahat. Like, nagmakaawa ka na sa kanila. Yung Soli, last round na to. Sige na. Ano ka ba? At least ako di ko kailangan magganyan sa kanila kasi nagkukusa sila.
Huwag ka nang humirit.
Kinuha niyo na yung last round. Okay na yun.
Huwag ka nang humirit.
Okay na yun.
Talo ka nga eh. Eh, talo ka nga eh.
Hindi na nga, okay lang. Guys, kasi pag isang battle pa kami, guys. Pag isang battle pa kami, guys, kawawa naman siya kasi nabuhos nila lahat sa last round. So, paano na siya? 'Di ba? Okay lang.
Siyempre, irerespeto natin yan.
Okay lang. Okay lang talaga.
Pag sinabing last game, last game na.
Okay lang talaga. Oo naman. Naintindihan ko nga yun kahit umiisa pa sila dito.
Uy, hihirit ka pa eh.
So, guys, okay lang.
Kunwari, mananalo ka, hindi naman eh.
Alam ko nga nabuhos na nila dyan.
Ano?
Kaya wag na tayo maglaro. Okay lang sa akin na last round na to. Di naman na ako aano na isa pa. Ano ka ba? Huwag ka mag-alala. Di na ako mahihiling na isa pa.
Okay, guys.
Okay.
Guys, good evening everyone. So once again, this is a friendly battle lamang po. So, may respeto po tayo sa babae and
Again, support guys. Guys, thank you so much sa mga nagsusupport. Guys, don't forget to follow the top gifters, guys.
napaka-sports lang po ni ano ni Hoy.
Thank you so much, DJ Hunter. Alam kong first time mo.
So, my God, ang ingay ng bibig niya. Oh. My goodness. Oh, syempre guys, no, i-promote natin ang ating MVP for the last time, si Jong Soli, no, ang tindi. So, si Kumare, si Angel ng TPC, si Yoli, si Beth, Lalang, Nick, Janiel, Baby Rose, Abenom, ayan, Antonieta, and Danica. Thank you so much po sa inyo. Mga papatuan. Patatuan niyo sana. So, thank you so much, ma'am. Thank you, thank you.
Thank you.
Salamat, salamat.